Baka bukas kotse ka. Sino man ang hinihintay mo dito?
Naalala ko kasi siya. Uy! Nandiyan na ba?
Oh, tol.
Uy!
Ginagawa mo.
Ano ginagawa mo dito?
Hindi, ano din ginagawa mo dito? Ba't nandito ka?
Napadaan lang ako. Nakita kita eh.
Ah, wala.
Ano ginagawa mo dito?
Mumuni-muni lang ako.
Muni-muni ka dito?
Oo.
Sa gilid ng ano, kalsada?
Oo, nagmumuni-muni lang ako. Kasi wala akong magawa doon sa loob ng bahay eh.
Ikaw lang mag-isa dito?
Oo, ako lang. May nakikita ka bang kasama ko?
Baka may kinikita ka dito.
Wala, wala. Hindi kasi ganito yan. Ano kasi, may naalala kasi ako, tol.
May naalala ka? Sino?
Hindi, walang sino.
Ano?
Walang sino. Basta may naalala lang ako.
Naalala ka?
Hmm. Naalala ko kasi siya. Uy! Hindi, naalala ko yung mga nakaraan na pangyayari.
Ah, okay. Ikaw lang mag-isa dito. Baka iba ang ginagawa mo dito. Andito ka sa gilid ng kalsada, oh. Ang daming dumadaan.
Hindi kasi,
Baka may...
para maiba naman yung ambience nung tinatambayan ko.
Ginagawa mo.
Baka bukas kotse ka.
Uy! <laughs> Sobra ka naman. Hindi, ano gagawin ko dyan sa mga kotse na yan?
Ba't? Ang layo naman ang pinagtatambayan mo.
Hindi nga, para nga maiba yung ambience lang nung ano. Gusto ko lang makakita ng mga dumaraan na mga tao, ganun. Yung makalanghap naman ako ng ibang hangin, di ba? Yun lang yun.
Ah, sino man ang hinihintay mo dito?
Hinihintay? Wala nga ako hinihintay. Nakatambay lang ako dito talaga.
Ah, ba't ano iniisip mo?
Ha?
Ano iniisip mo?
Eh, yung mga nakaraang pangyayari lang sa buhay ko. Kung paano niya ako alagaan dati.
Ah,
Ay, <clears throat> hindi, hindi. Kung paano lang yung dating buhay ko.
ah, okay.
Ganun lang.
Tol, tol, tingin ka nga sa taas, may building. Parang nakasilip ang asawa mo ah. Andun oh.
Uy! Nandiyan na ba?
Parang nakasilip oh, ayun oh.
Nako! Di pa pala ako nagsasaing. Delikado. Sige, diyan ka na.
Patay ka.
Maiwan na kita dyan.